Anong dati mong trabaho, Francis?
Nagsimula ako naging boy.
Anong boy? Boy ka ng alin?
Boy yung, kitchen boy, yung, ano, yung tawag boy. Nagkikilo ng mga bigas.
Ah, bigas.
Mga pataba, ang tawag ko mga fertilizer.
Mga fertilizer?
Oh, fertilizer.
Ah, ilang taon ka doon?
Matagal na. Nagsimula ako mga 18 years old.
Bago ka nagbubote?
Ay, hindi. Hindi ko pa alam to.
Ah,
Hindi ko pa alam ang diskarte to. Hanggang,
anong mas magandang trabaho, yung mangangalakal ka o yung dati mong trabaho? Yung sa feeds?
kasi dito, parang, tansya ko sa buhay ko, parang, napapahamak ako rito eh.
Bakit?
Yun lang. Pero,
Ba't ka napapahamak? Sa tagal-tagal mong nangangalakal? Ngayon mo lang nasabi na mapapahamak ka? Bakit? Anong ginagawa mo?
pero okay naman. Eh, sa awa ng Diyos, walang naging masama dito.
Wala kang ginawang
Nagpapasalamat ako sa Panginoon.
masama. Wala ka namang ginawang masama, kaya hindi ka naman napapahamak.
Nagpapasalamat ako sa Panginoon na walang mangyayaring masama sa akin.
Oo.
Nagpasalamat ako at
Mapapahamak ka lang kasi kapag may ginawa kang masama. Pero kung nangangalakal ka lang din naman, eh wala namang masamang mangyayari sa'yo.
wala.
Bagkus may tutulong pa sa'yo, may maaawa sa'yo kasi nangangalakal ka. Diba? Oo.
Pero tumiloy ko.
Pero gusto mong balikan yung trabaho mo dati?
Hindi na.
Okay ka na sa magbubuti ka?
May iba naman. <laughs>
Ano pa gusto mo pa? Pangalawang gusto mo?
Yung, kasi hindi rin ako makatanggi kasi inaalok sa amin Marlon.
Trabaho?
Oo, trabaho. Paano yun?
Ah, gusto mo magtrabaho ng iba?
Oo.
Ilang taon ka nang nangangalakal pala, sis?
Mga kalakal.
Namamasura, ganyan.
Marami ako naging amo sa Jaisex eh.
Hindi, ilang taon ka? Sa kabuuan?
Nagsimula ako sa Angat, sa ano.
O kunyari, mga 20 years na ba? Meron na.
Ah, mahigit na.
Ah, mahigit na. O di, mabuti din sa'yo yung mangangalakal kasi tignan na, umabot ka ng 20 years.
Ano na ako eh, 46 eh.
Diba? Ha?
46 na ako.
Oo. Palagay natin, 26 years ka ng...
Magpa-46.
Ah, 20 years.
At 26 years.
O, mga ganyan. O, okay rin naman ah.
Oh, mga 26 years na ako na
At saka nakakaipon ka naman ng pera at nakakatulong ka naman sa iyong ano ah. Ito nga yung kalakal mo. Ang dami nga oh. Oh.
<laughs>
O mga yan, binigay lang sa'yo yan, di ba?
Ay, binili ko yan.
Binili mo?
Ah,
Hmm.
binili.
Si Francis kasi, matagal na sa aming magbubuti. Mga 8 years na siya nangangalakal sa amin. Yan lang yung trabaho niya. Kahit ganyan si Francis, matino siyang tauhan. Hindi siya naglulustay ng puhunan. Kaya tumagal siya sa amin ng 8 years. Kahit malayo na kami, medyo malayo na kami doon sa location ng bahay niya, sa amin pa rin siya nagbebenta ng kalakal. So ginagawa namin, sinusundo lang namin siya kapag ka marami na siyang naipon na mga kalakal. Katulad ngayon, marami na siyang inipon. Ayan yung pagbentahan niya. Tapos meron pa doon, sa kanya yung nakajambong sako na yon. So, hindi naman siya kahit palagay natin na ganun yung hanap buhay niya, natataguyod naman niya ang kanyang mag-iina.
80, 80. Check. Ate, 80. 80.
Ayun. Yan yung mga palanggang.
Sa sako rin pala na yun.
Matutuwa ka lang sa kanya kasi kaya niyang magbilang ng pera. Di ba nakapag-aral ka naman, sis? Anong grade na tinapos mo?
6.
Ah, grade 6 din pala. Kaya marunong ka din sa pera, no? Tsaka, ang problema lang kay Francis pag nababarkada at saka pambabae.
Grade 6.
Di ba, sis? Yung pambabae mo, sis, normal na ba yun, sis?
Depende. Depende.
<laughs> Marami kasi.
Pagka babae may
Si Francis kasi nung araw, magandang lalaki siya.
pagka nagustuhan ako, ayun.
Kahit ngayon lang siya na umitim kasi nangangalakal. Pero nung araw, magandang lalaki to si Francis. Di ba, sis, to? Nung unang nag-apply siya sa akin, maputi siya. Eh ngayon lang kasi siyempre naaarawan siya. Hindi talagang yung ano niya, sa araw lagi, araw-araw siyang nangangalakal. So init ulan ang kanyang kalaban.
Oh, init ang kalaban ko. Kaya umiitim. <laughs>
Umiitim ka. Oo. So yun nga.
Ang kalaban ko, init at pagod. Init, pagod, ulan.
Ang maganda lang kay Francis, napakatino niyan sa pera. Mahilig yan siya mag-ipon. Huwag lang talagang maudyo ka ng mga, ano sis, kaibigan na. Pag nagiinuman. Dati kasi nakapag-ipon sa akin ng madami to eh. Naka 3,000 ka sis, no? Pambibili mo sa mga anak mo, no? Pag malapit ng pasukan, bibigay ka dati, di ba? Ngayon kasi malalaki na anak niya. Tsaka ilan yung asawa mo? Di ba parang tatlo, pero isa lang yung nagiging kinakasama niya ngayon. At doon ay may anak sila.
Nagbalik sa akin eh. Sa loob ng 7 taon.
Ayun.
Nagbalik.